Higit 7 insidente ng forest at grass fires ang naitala po sa Cebu at Bohol nitong weekend. Ekta-ektaryang bukid po ang apektado nito. Yan ang balitang dako ni One News Cebu Desk, Dale Israel. Dale, anong balita dyan?
Maayong udto, Jovi, umabot sa 70 ektarya ng bukid sa bayan ng Oslob, Cebu ang natupok sa loob ng 10 oras dahil sa bushfire noong weekend. Nagsimula ang sunog mga alauna ng hapon noong Sabado pero na-report na ito bandang alas 8 na ng gabi. Nahihirapan ang mga bombero maapula ang apoy dahil malakas ang hangin at tuyo ang mga dahon sa bukid. Nakontrol ang sunog alas 2 na ng madaling araw sa Linggo. Apat na barangay ang sakop ng sunog na nagsimula sa Upper Kalumpang bago ito kumalat sa kanyang daang lungsod at poblasyon. Wala mang naiulat na nasaktan sa sunog sa Oslob na kilalang tourist destination ng Cebu dahil sa whale shark watching at magandang waterfalls. Wala pang tinukoy na sanhi ng sunog sa Oslob. Kahapon naman ay may naitalang grass fire din sa bukiring bahagi ng Tisa at Pamutan sa Cebu City. Meron ding grass fire sa bukid ng Campo 5 sa Talisay City at madamong bahagi ng Mandaue City. Tatlong sunog din naman ang naitala sa kahapon sa Toledo City kasama ang grass fire sa bundok ng Ilihan at sa bukid ng Kalumpapaw. 15 bahay ang apektado ng Barangay Luray. Walang naiulat na nasaktan pero umabot sa 1.8 million ang damage sa pagkatupok ng mga bahay. Sa Bohol naman, malawak na bukid din ang kinain ng apoy sa Madlingay Hills, Inabanga, pati na rin sa bukiring bayan ng Ubay, Sabado ng gabi. Hindi pa naman naitukoy ang sanhi ng sunog pero ayon sa Inabanga Mayor na si Jono Humamoy, kailangan maging responsable ang lahat at hindi magtapon ng sigarilyo kahit saan. Paalala ng BFP Central Visayas na huwag magsunog ng mga basura o mga patay na dahon dahil mabilis itong kumalat dahil sa init ng panahon. Balik sa iyo, Jovi.
Daghang salamat, One News Cebu Desk, Dale Israel ng One News Cebu.